Magandang araw po sa inyong lahat, mga mamish, at samahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Kamusta, mga mamish? At ngayon na nga lang din ako nakapag-upload dahil nung nakaraan nga ay umalis kami. Heto nga at kinabukasan nga ay nakapaglinis na nga din ako sa bahay namin. Heto nga ang paghuhugas ng plato ay kagabi ko pa nga ito ginawa. Sobrang pagod ko nga kaya naman nakatulog ako pag uwi namin. Pagkagising ko naman nga ng alas 11 ng gabi ay ginayak ko na nga din to para hugasan na. At kinabukasan naman nga, mga mamish, ay kinuha ko na nga din tong nilaban ko nung nakaraan after ko nga nakapag-upload. Hindi ko na nga to nakuhanan ng video dahil nagmamadali nga ako sa paglalaba. At pahinto-hinto nga din ako ng mga oras na iyon. At finally nga, ito yung tuyo na nga tong mga to kaya naman kinuha ko na nga din. Hindi ko nga napansin na nandito na nga si Bunso kaya naman kinuha ko na nga muna bago ko binalikan tong mga ginagawa ko. Tinanggal ko na nga muna yung mga laman dito sa lamesa dahil magtutupi ako. At nilagay ko na nga muna sa plastic bag tong mga pinamili ko kagabi. Pinunasan ko na nga din to para mamaya nga itatanggalin ko na lang. After ko naman nga pinunasan yung lamesa namin ay nagwalis na nga din ako dito at tinanggal ko na nga muna yung bigas namin. Pinunasan ko na nga din yung lalagyan ni Tyler ng mga daddy niya. Dali-dali ko na nga din tong pinunasan baka makalimutan ko nga. Medyo nahasal pa nga ako ng mga oras na yan dahil nga si Bunso ay umiiyak lagi. Pero go pa rin tayo dahil nasimulan ko na nga din tong mga ginagawa ko. After ko naman nga pinunasan tong lamesa namin ay binalikan ko na nga din tong winawalis ko para makapag-mop no. Sobrang dami nga ng mga damit namin ay kailangan ko na nga muna maglinis dito bago ko tupiin tong mga to. Tanggal ko na nga muna yung mga laruan ni Tyler para makapagwalis nga sa ilalim ng upuan. In-adjust ko na nga muna yung lamesa para makapagwalis nga ako na maayos. At binuhat ko na nga muna si Bunso dahil umiiyak na. After ko naman nga napatahan si Bunso ay binalikan ko na nga din to ng dali-dali. Sobrang init nga ng panahon ay kailangan kong tapusin to at magmamap nga ako para mapawi nga yung init. Iniwan ko nga makalat tong kusina namin kagabi dahil yung ginawa ko nga ay naghugas lang ako ng plato. Hindi pa nga ako nakontento sa pagwawalis kanina kaya naman binalikan ko na nga din to dahil imamap ko nga. Sa mga oras na nga niya na ine-enjoy ko nga yung pagmamap dahil madulas nga yung floor. Hiniram ko nga lang tong mop at buti na lang alam kong gamitin. After ko naman nga pinunasan tong floor ay binalik ko na nga din tong upuan namin kahit nahihirapan ako. Sobrang dami nga ng tupiin ko kaya naman dali-dali ko na nga din tong pinunasan baka hindi nga ako matapos. At dahil sira na nga yung mop ay tiyempuhan lang talaga yung pagpupunas dito. Dahil may times nga na bumabaliktad nga yung mop, hindi nga obvious na ine-enjoy ko nga yung pagpupunas dito dahil paulit-ulit talaga at binabalik-balikan ko na lang. At dahil once in a lifetime ko nga lang tong gamitin kaya naman sinulit ko talaga yung pagmamap dito. Dahil sa sobrang init nga ng panahon ay sandali lang natutuyo nga tong pinupunasan ko. Fast forward, mga ma'am, siya tulog na nga si Bunso ng mga oras na yan kaya naman dali-dali ko na nga din tong binalikan. Para next naman nga nalilinisin ko yung kwarto namin. Alas 2 ng hapon nga ako nag-start maglinis pero alas 3 na nga ng hapon hindi pa nga din ako tapos. Ko na nga nilabas yung electric fan namin na tinayahan ko na nga lang din tong matuyo ng mag-isa. Dahil sa tirik nga ng araw Kaya naman sandali lang matutuyo na to. Binalikan ko na nga din tong minap ko kanina dahil tuyong-tuyo na. Next naman nga na pinunasan ko, heto nga lagayan namin ng sapatos. Kumuha na nga ako ng konting tubig at yung basahan nga namin, yun na nga lang din yung ginamit ko. Same process nga lang din yung ginagawa ko. After ko nga nakapaglinis ay hindi pwedeng hindi malinis to. Dito ko na nga lang sana ilalagay yung mga sapatos namin, pero nung nakita ko nga ay biglang sumikip. Kaya naman ang ending ay binalik ko na nga lang tong mga to dun sa dati niyang pwesto. At dahil hindi naman nga din magulo yung ibang gamit namin dito ay konti lang din yung inayos ko. After naman nga nakapaglaro ni Tyler ay binalik ko na nga din yung mga nakabasket na laruan niya. Para naman hindi na nga din dagdag yung mga kalat niya sa kwarto namin. Nilagay ko na nga muna yung crib ni Bunso sa may dulo para nga makapagwalis ako na maayos. At sinubukan ko nga nilagay yung lagayan namin ng sapatos dun sa tabi ng pinto pero biglang sumikip. Binuksan ko na nga din yung diaper ni Bunso dahil wala na nga talaga siyang diaper. At tinry ko nga yung itchy diaper kaya naman heto nga't binuksan ko na at nilagay ko na nga sa box ni Bunso. Sinimulan ko na nga din sineparate yung mga damit namin na sobrang dami. Inuna ko na nga tinupi yung mga damit ng mga Junakis ko. Oras na nga niyan ay alas 5 na nga ng hapon, hindi pa nga din ako tapos sa ginagawa ko. Nagmerienda na nga muna kami ni Tyler at after nun ay binalikan ko na nga din tong kwarto namin. Sakto naman nga ay gising na nga si Bunso kaya naman sinimulan ko na nga din linisin tong kwarto namin. Nilagay ko na nga muna si Bunso sa kusina namin para maayos yung paglilinis ko dito. After ko naman nga nakapagwalis ay minap ko na nga din tong dali-dali para matapos na. Biglang umiyak nga si Bunso kaya naman pinapasok ko na nga muna dito sa kwarto at sinimulan ko na nga din mag-mop. At sa mga oras na nga niyan ay 6:30 PM na, hindi pa nga din ako tapos. Binuksan ko na nga yung electric fan para matuyo na nga din tong mga minamap ko. Labas ko na nga muna si Bunso sa kwarto namin para maayos nga yung pagmamap ko. After nga sa part na yun ay dito na nga din sa likod ng pintuan. Kumakatok-katok nga si Bunso dahil sinara ko nga yung pintuan. At dahil tuyo na nga sa part na yun ay nilipat ko na nga muna yung higaan namin dahil pupunasan ko nga yung hindi napunasan. At binalikan ko na nga din tong pinunasan ko dahil ilalagay ko na nga din yung higaan namin para makapagpahinga na. Anyway mga mami, shoutout po pala kay Ma'am Shell Kimson. Salamat po sa panonood. Bye!